So yun, paghapon, ligpitan na. So kapag finishing installation na tayo, magkakabit tayo ng mga outlet. So kailangan nyo tong uh, ganitong kahabang mga screw. So may nabibili nito sa ano mga idol, sa mga screw bolt, no. Dala lang kayo ng sample para may pagkukunan sila ng ano, sukat, no. Didos to. Sa, para to sa mga malalim na utility box natin. So nagpabili din kami ng maiksi, no, yung ono lang. Ayan, iksi at saka didos. Ayan. Importante ito sa ating mga kapwa electrician, no? So hindi maiwasan sa utility installation ay merong mga malalim na uh, utility box, lalo na kapag may tiles na area, C R, uh, kitchen area, yun, may mga marmol, no? So pabili na kayo nito para hindi na kayo mag double box, no? Meron to sa ano, mga screw bolt, no? Ayan, dala lang kayo ng sample kapag bumili kayo. Yun lang mga idol, magandang hapon. Thanks for watching.